Good day, magandang araw sa inyo mga idol. So, dinalhan ako kahapon ng isa nating customer ng C R T type T V na Star Crown. Yan, fourteen inches. So, sabi niya, kapag umaandar daw ito ay namamatay kapag uminit na. So, subukan natin isaksak. Power on. So, ayan, may display na nga. So, pero sabi niya, kapag uminit daw, namamatay itong kanyang telebisyon. So, ating bubuksan para ating malaman kung ano yung problema, bakit namamatay yung kanyang telebisyon. Tanggal-tanggal muna tayo ng mga tornilyo. Kasabay na rin ang pagpainit ng ating soldering iron. Regulator. Astig pala yung unang gumawa nito mga idol. Inipoxy yung ating flyback transformer. Ayan o. Naka-epoxy. Naka-epoxy. Pang matagalan to, marine epoxy. <laughs> Ayan, so tayo naman magtatanggal-tanggal nito at magsira. Minsan kasi kapag ganitong mga encounter natin na kapag kunwari namamatay, kapag mainit na, minsan mga lost connection yung mga nagiging dahilan ng ganitong mga uh, board. So, oh, ayos. Ating titingnan. So, base sa ating pagtitingin-tingin mga idol, eh, naka, ano na pala to? Nakaranas na ng repair. So, eto na. Nakita ko na yung dahilan bakit namamatay yung ating telebisyon. Kita nyo yan idol, oh. Lapit natin kamera. Yan, oh. Bitak na yung pinaghihinangan. Lapit pa ma. Ayan, oh. Ayan. Oh, may bitak na yung pinaghihinangan. Yan, oh. May bitak na. So, ito yung nagiging dahilan kaya't naglo-lost connection yung ating mga appliances. Dahil nga po sa uh, may konti na lang yung nakakapit na soldering lead sa pinaghinangan. So, tendency talaga kapag uminit ang ganitong board, eh talagang mamamatay siya dahil nga po sa malos connection siya. So, una-una, i-discharge ko muna yung capacitor ng ating uh, television. Kapag discharge naman, ganito lang gawin natin. Soldering iron. Tapos, ito yung kanyang filter capacitor. Ganyan lang. Yan yung turo sa akin dati ni Sir Siwagan na aking instructor sa TESDA. Dahil sa kumuha tayo ng uh, in situ sa Commercial Electronics Servicing. Yan. Kaya't natuto tayo mag-ayos-ayos ng mga telebisyon at kung ano-ano pang mga electronics components at electronics appliances dahil sa nakapag-aral tayo ng TESDA. Sa TESDA, may laban ka. Ayan. So, siyempre, dahil lost connection lang sira nito, ihinangin ko na lang at singilin ko na pang merienda. Lahat ng makikita ko dito mga bitak-bitak, ihihi lang sa ganang bak. Kawasak eh ako. Mare o buka o, o lost connection. Ang mula ni mag-init ni <laughs> reklamo ni tay. Itong hinihinang, itong hinihinang ko pala mga idol, di kanyang flyback transformer dahil sa sabi ko nga may bitak na. Yan, so lahat ng mga primary components niya eh hihinangin na lang natin para nasa ganon safety. Pwede na panooran to mamaya ng Viva Max. <laughs> So ayan, at eto na, tap, uh, tapos ko nang hinangin yung mga lost connection areas ng ating telebisyon. So takpan na natin at masubukan. Dapat maging alis to ha. Kung saan yung tinanggal, yun yung ibalik. Hmm. Done na done. Ayos. So dahil sa okay na to, pwede na natin itong ibigay kay customer. Maraming salamat.